The day of the Lord will come like a thief of at night. Pero ito po ay isang figure of speech lamang na ginamit ni Saint Paul. Kasi alam naman natin ang Panginoon ay hindi magnanakaw. Hindi para magnakaw kaya siya darating, kung hindi para iligtas tayo. And Saint Paul said, remember, you are not children of the night and of darkness, but you are children of the light and the day. Kapag ikaw ay children of darkness and night, hindi mo pa nakikilala ang Panginoon o hindi ka nabubuhay ayon sa turo ng Diyos, matakot ka. Kasi ang aasahan mo ay si kamatayan na merong kalawit. Pero bilang mga nakakilala na sa Panginoong Hesukristo, Saint Paul continues to encourage us by telling us the one who will come is Jesus, our Savior.